Oh! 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 Yeah!
Ano yun?
<laughs> Mamaw, tol!
Yan na yun, tropa.
Huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Tol, bawi.
Huwag ka dyan.
Bawi mo yan.
Oh!
Yan na yan, tropa.
<laughs> Sheesh!
Yan ang liwalo.
Ah!
Lagay mo lang.
Ah!
Yan na yun. Okay, bawi mo yan. Ah.
Lord, bigay mo na sa akin to, Lord.
Bigay mo na yan.
Lord.
Uy, pahinga na, oh. Huwag mo na sa, huwag mo na dito, ah.
Lord. Lord, bigay mo na, Lord. Laki nito, <laughs> Lord.
Ilang, bawi mo lang yan.
Lord, bigay mo na, Lord. Lord. Ah.
Yan, yan, yan.
Huwag ka dyan, huwag ka dyan, tropa. Huwag ka dyan, tropa.
Yun, oh. Dale, Darwin.
Ah. Ah, bigay mo na, Lord. Lord, please.
Fighting.
Ah.
Still fighting.
Huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Uy. Tuwag ni Mike.
Uy, isa na lang, tol.
Uhu. Bunta tol. Malakas pa, tol. Malakas pa, tol. Buntot, tol, ah. Ah, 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 ah.
Ah! Yes!
Bangus.
Woo! <laughs> Yes! Woo! Ang ina, dali.
Bangus.
Ha!
Guys, nakadali na siya bangus.
Woo! <laughs> Laki! Woo! Yun!
Yan.
Ah! Ang ina, laki!
Yan ang mamaw.
Puta, ito.
Up.
Yago, yago. Ah!
Ano? Parang sukat lang ng Manila Bay.
Ah!
Ayos na.
Woo!
Angat mo yan, tol.